Aljur Abrenica hindi pa rin matanggap na hindi siya ang totoong ama ng anak ni Kylie Padilla, kung kaya naman ay nanghingi ito ng pruweba kay Kylie Padilla. Hindi naman nagdalawang isip pang pagbigyan ni Kylie Padilla ang hiling ni Aljur Abrenica at agaran nitong ipina-D N A test ang kanyang anak. Hindi rin alintana nito ang resulta dahil para kay Kylie Padilla ay sigurado siyang si Ruru Madrid ang ama ng kanyang anak. Ganun pa man ay ginawa pa rin nito ang hiling ni Aljur Abrenica para matahimik na rin ito. Ngunit sa hindi nga inaasahang pagkakataon ay nagpositibong anak ni Aljur Abrenica ang bata, maging si Kylie ay hindi makapaniwala sa naging resulta, ngunit ganun naman ang saya ni Aljur Abrenica nang malaman nito ang resulta sa D N A test ng anak niya. Halo-halo mang emosyon ang naramdaman ni Aljur Abrenica sa nangyari ay wala pa rin nitong pag-aalinlangang tinanggap ang kanyang anak.